So guys, for today's video ay share ko naman ito, itong aking, uh, hindi ko pa ito natitikman. Matagal na itong trending gulay chips na ito, pero hindi ko pa ito natitikman. Ayan, hindi ako nakakabili nito sa TikTok. Hindi ko alam kung anong pangalan niya. Basta't ito ay gulay chips. Ayan. Hindi ko alam. Panghapon ang kanyang ano, o pang Korea yung kanyang sulat. Hindi ko maintindihan. So guys, titikman ko kung ito nga ay masarap. Kung kaya ng ngipin ko. Kasi guys, ah, pustiso ang ngipin ko. Kaya hindi lahat ng, ng pagkain na malulutong ay kayang kainin ng <laughs> ngipin ko.
Ah?
So try natin. Ito yung nabubuksan siya na ano. So, hindi ko makita. So, hindi nakita. Ayun. Yan. Ayan siya. Yan. Tikman natin. First try. Ano ito? Ah, sitaw. Yung kamote, hindi sitaw. Kala ko kamote. Eh, kala ko sitaw. Yung ang sinasabi ko guys, nagtatry lang ako kasi lahat ng mga ganitong ano, matigas, hindi kaya ng ngipin ko. Try ko daw ito. Isa. Yung kalabasa yata ito. Tigas talaga. Hanap akong iba. Ito banana chips. Yung kaya ko.
Nice.
Ito yata yung kamote na ubi. Ito lang nakikita ko. Kalabasa yata ito. Hirap talaga kagatin. Ito lang kaya ko.
Talagang, ano siya, gulay siya na pinalutong lang guys. Kaya ano, gulay lang siya pinalutong. Hindi siya yung artificial na ano, na, na kunwari ay ano, gulay talaga siya na pinalutong lang siya. Binilad. Siguro ito bago uh, sinangag. Mm. Mm. Ubi. Uh, yun lang guys, sinare ko lang sa inyo kasi first time ko makatikim nito. Ito pala talaga ay gulay na hiniwa-hiwa na binilad lang bago pinirito. Yun lang.